Alam kay ngisi, oh. Lami kay sila ngisi. <laughs> Lami kay sila ngisi, mga sisi, oh, mga kasari. Kreng, kreng. Lami kay ngisi, kreng. <laughs> Mga sisi ko, good afternoon. Time check is twelve noon. Ayan, tuloy mga sisi ko, napagdesisyonan namin <laughs> ngayon na mag-close ng tindahan. Ngayon ay Lunes, holiday naman. And kanina kasi sabi ko punta kami ng S M. Ayun, hindi na nila ako tinantanan mga <laughs> sisi ko. Sabi ko sige na lang, ano na, labas na lang kami ngayon kasi nga kapag Lunes dito sa amin medyo matumal. Tapos time check is twelve noon naman, wala, wala masyadong bumibili kasi nga napakainit ng panahon. So punta lang muna kami sa S M. Magpalamig muna kami doon, kaming tatlo. Ayun si Kringo nag, nag ano pa, nagpaganda. Tapos si Kuya Dave, ah, nag-close na ng tindahan. So sige, punta na lang kami sa S M kasi nga maghanap din kami ni Kuya Dave ng shoes. Diba nakikita nyo na nagwo-walking, nagja-jogging na kami. So hanap kami ng sapatos na magagamit namin. At the same time, pwede din naming magamit kung mamasyal kami. Ayan. So ngayong ano kasi next week, punta kami ng Davao sa Camp Sabros. So titingnan namin kung may makita ba kaming sapatos sa S M. So keep on watching mga sisi. Uh, this is life. Ganito talaga ang buhay. May sari-sari store. So tayo na lang talaga yung uh, mag-decide kung gusto nating lalabas. Kasi kapag uh, sabihin natin na sayang yung benta, lagi na lang sayang. So wala tayong magawa sa buhay kundi tatanda tayong nakakulong sa apat na sulok ng ating tindahan. Kaya minsan, uh, pag may time, labas din tayo. Ayan, para makapag-relax din, magpalamig doon. And so ready na kami ni Kring. Si Kuya Dave na lang yung hinihintay namin kasi mabilis naman yan siya magbihis. So keep on watching mamaya mga sisi ko kung may mabili ba kami. Bye for now. Kayo din, labas din pag may time. Mga sisi ko, dito na kami sa S M. Ayan si Kring, aking baby girl. Sexy, sexy. Pasok na kami. Si Kuya Dave nagpark pa mga sisi. Susunod na lang siya sa amin. Ayan. Akyat tayo sa taas.
Okay mga sisi ko, dito na tayo sa Sports Central ng S M. And mag-voice over lang tayo. Pagpasensyahan nyo ako mga sisi ko kasi hindi talaga ako sanay mag-voice over. Dami kong mali-mali dito. <laughs> Ayan. So, voice over nga lang tayo kasi nga napakalakas ng music. Makapiright talaga tayo dito for sure. And nung Friday ay dito na kami ni Kring kasi nga sale sila three days. So, nagtingin-tingin na ako kung ano yung balak kong bilhin. Kaya lang, hindi talaga ako bumili kasi nga gusto ko nga na isama si Kuya Dave. Sabay kami ni Kuya Dave na bibili ng shoes. Tulad ng nabanggit ko sa inyo kanina na nagwo-walking na kami, mga senior, nagja-jogging na kami. So, bili kami ng shoes namin. So, ito yung napili namin ni Kring nung pumunta kami dito last. So, tinanong ko siya kung uh, ano, okay lang ba ang kulay. Ayan, sabi niya, mas gusto niya yung kulay na parang may pagka-light gray or, or light brown. So, ito sinukat ko yung black. Maganda din sana yung black. Pero sabi ni Kring, mas bagay daw sa akin yung uh, parang light, light brown. So, okay. Yun na lang yung pinili ko. And uh, plan ko na ulit na bibili pero sa susunod na lang. Gusto ko black. Ayan, ito sana yung hinawakan ko na kulay peach. Peach ba yan or old rose? Pero sabi ni Kring, uh, kung ganyan yung kulay ng ya, ano, bilhin ko, baka hindi siya magbagay kung ano yung isusuot ko na damit. Ayan, kung ano daw, white na lang. Kung bibili ako ng, anong tawag niyan, parang peach. Ayan, sabi niya, mas maganda yung white kahit anong kulay ang i-partner mo sa damit. Ayan, gustong-gusto ko talaga ng black. Yan, oh. Hinawakan ko pa nga. Pero, ang uh, gustuhan ni Kring para sa akin ay yun na nga, yung, ayan, itong hinawakan ni Kuya. So, finally, ito na yung napili ko mga sisi ko. Ayan, gi-check kung okay ba, walang damage, tama ba yung mga size. So, actually, Skechers yan, mga sisi ko. So, medyo naka-ano tayo ngayon kasi nga meron silang promo, naka-ano tayo sa sale nila. Ayan. So, next naman ay si Kuya Dave na naman yung uh, pumili. So, kanina, sabi niya hindi daw siya bibili kasi wala siyang nagustuhan. Kasi itong shoes na gisukat niya ngayon ay hindi niya pala nakita. Kasi iyan siya ay naka-display lang sa kanyang likuran, dyan sa kanyang inuupuan. So, kanina doon siya sa harapan, patingin-tingin siya. Hindi niya nakita itong, itong shoes na sinukat niya. Actually, nakita namin ito doon sa kabilang mall. Ang price nito is nasa five thousand five hundred.
So, ito talaga yung hinahanap niya. Sabi niya, hindi na lang daw siya bibili. And pag-ikot niya, sa likuran niya lang doon, nakita niya yung shoes na yan. Kaya excited na siya. Sabi niya, dito ka lang pala. Kaya sinukat niya na. And si Kring, ayan, uh, sinali ko na lang din siya. Kasi nga need ni Kring ng shoes para sa work. At least yung isang shoes niya na nabili before ay hindi, uh, hindi siya masira kasi nga yun lang yung ano niya ginagamit. Meron siyang uh, ibang shoes na anong tawag niyan, susuotin. Ayan, hindi yung yun na lang palagi yung isa. Yung mapalitan niya, ayan. So, ang kay Kring ay kulay black. Ayan, Nike pa rin kasi gustong-gusto niya talaga yung uh, Nike na shoes. Ayan, tapos si Kuya Dave, ang kulay ng kanyang shoes ay medyo may pagka-gray. May pagka-gray din siya. Panglalaki talaga. So, yan. Finally, nakakuha na si Kring. Nakapili na pala si Kring ng kanya. Ayan kay Kuya Dave, oh. Ayan, pang, ano talaga, parang pang, pang ano, pang mountain <laughs> climbing or pang walking. So, ayan, punta na tayo sa counter and na-check na ni Kuya na walang damage kailangan kasi nga nakakapagod pag may mga ano, may damage tapos yan na lang yung ibalik natin. Ayan mga sisi ko, happy happy ako kasi nga ayan, meron na ulit akong reward sa aking sarili. O, di ba? Ang laki ng ano ko, ang laki ng dala ko at ang ang laki din ng ngiti ng ano ni Ate Rose. Ang laki ng tawa ni Ate Rose kasi nakabitbit na ng shoes. So, tatlong shoes yan, tig-iisa kami. So, ganito lang talaga mga sisi ko. Uh, relax din pag may time. Ayan, bigyan ng reward ang sarili. And after nun, pumasok kami sa Uniqlo kasi naghanap ako ng pantalon. Ayan, itong pinakita ko. Kaya lang, walang size para sa akin. Maliliit yan.